Sabi nila, one of the best ways to improve fulfillment is to invest in experiences. At ano pa nga ba ang mas memorable kundi ang mag-travel, mapasolo man yan o barkada o family trip? Ibang saya kapag may bagong lugar na na-explore. Kaya naman perfect dyan ang ginanap na International Travel Expo kamakailan lamang. Let's all watch this.
Best way to create memories is to travel. Solo traveling man yan or travel with loved ones. At achieve na achieve yan sa ginanap na International Travel Expo kung saan samot-saring travel tour operators ang nakilahok, dala ang amazing and budget-friendly package deals.
We just finished the five series of World Travel Expo. We just had it in last March sa Iloilo, and then we had it last May sa Davao, and then Cagayan de Oro. It's our first time in Cagayan de Oro, and then our third time in Cebu. So itong ninth year, talagang pang 9 years na siya dito sa Manila.
Mula sa 63 na exhibitor noong nakaraang taon, ngayon ay umabot na ng 87 tour operators ang nakilahok. Ibinida rin sa expo ang ilang tour packages locally kung saan tunay na maipagmamalaki ng bansa. Dahil muling naparangalan ang Pilipinas ng World Travel Awards bilang Asia's leading dive destination at beach destination, samantala ang Boracay naman bilang Asia's leading luxury island destination. Idagdag pa rito ang leading meeting and conference destination, ang Clark Freeport Zone. At pasok ang Boracay, Palawan at Siargao Island sa Asia's Top Islands in Condé Nast Travelers 2025 Reader's Choice Awards.
So sa international, of course, nandyan pa rin yung mga Europe natin, US, Australia, New Zealand, yun yung mga bagong choices. Of course, yung Asia natin, nandyan pa rin yung Japan, Korea, Thailand, ngayon Vietnam, very ano. And then yung local natin, of course, number one pa rin ang Boracay, number two ang Palawan, and then Siargao, Bohol. Yan ang very ano ngayon pa rin sa ating local destinations.
Muling gaganapin ang World Travel Expo sa Pasay. Perfect gift sa mga minamahal natin this holiday season.